Magandang araw po muli sa inyo mga kapatid. Tayo pa rin po ay uh, sama-samang makikinig sa mga paliwanag ni Mons Andy Valera para pa rin po sa mga katanungan ng ating mga netizens para po sa segment ng The Bakit List. At ngayong araw po na ito, tayo po ay uh, makakasama si uh, Mons Andy para pa rin po sa inyong mga katanungan. Magandang araw po sa inyo, Mons Andy Valera.
Magandang araw din naman.
Ang ating pong uh, unang katanungan, ito po ay actually pinagsama na namin kasi po ito po ay halos magkamukha ng uh, tanong. Ito, ito po ay tungkol sa pamahiin. Ito po ay galing kay J. Adrian Valdez at kay L J Kobe De La Rosa. Ang tanong po nila, totoo po ba ang mga pamahiin? At bakit po nila ginagawa ang mga pamahiin na yon, lalo na po sa mga lamay, at bakit daw po ito pinaniniwalaan?
Una ay, kaya nga pamahiin ang tawag, ay hindi ito totoo, pamahiin. Ah, pangalawa ay ito'y labag sa unang utos ng Diyos. Sapagkat ang sa, sinasabi sa utos ay, magkakar- huwag ka magkaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Kapag ikaw ay naniniwala sa kapangyarihan ng ibang bagay, naniniwala ka na mayroong ibang mga Diyos-Diyosan. Kaya ang pamahiin ay hindi dapat pinaniniwalaan. Ito'y labag sa unang utos ng Diyos. Siguro hindi lamang ito sa lamay, kundi sa libing ng mga patay ay makikita natin. Pero hindi naman ito kailangan. Kung ikaw ay naniniwalang ang Diyos ay makapangyarihan, bakit matatakot kang merong masamang mangyayari sa iyo? Walang masamang mangyayari sa taong nananalig sa Diyos. At hindi hangad ng Diyos na dahil lamang hindi mo na idaan ang bata sa ibabaw ng kabaong, ay ikaw ay mapapahamak. Kaya ang mga pamahiin talaga ay dapat iwaksi nating mga Katoliko. At maging yung horoscope, yun ay labag din sa bagay na ito. Dahil yan ay paniniwala din sa hindi tungkol sa kapangyarihan ng Panginoon, kundi sa kapangyarihan siguro ng tinatawag nilang mga bituin, ay hindi naman totoo. Uh, sa gayon ay sana'y maging bahagi ito ng ating pamantayan kung ano talaga ang dapat sundin.
Kasi po ang mga Pilipino marami pong pamahiin. Ano po?
Oo, para ma- sabi ng iba, eh pare ka makasiguro. Eh ba't ka magdududa sa Diyos? Sa Diyos, sigurado ka na. Hindi mo na kailangan pang magkaroon ng, ika nga sa Ingles, eh, second thought.
Ang susunod po nating katanungan, uh, Mons, ito po ay galing kay Gio Cruz mula po sa Malolos, Bulacan. Ang tanong po niya, bakit po kaya sinasabi ng mga matatanda na hindi daw po pwedeng misahan o ipasok sa simbahan ang mga nagpakamatay?
Sapagkat, Gio, alam nung matanda yung matandang batas kanoniko. Yung matandang batas kanoniko kasi noon ay talagang ipinagbabawal ang nagpakamatay ay ipasok sa simbahan. Dahil ang pagkitil ng sariling buhay ay pagpatay din. Subalit sa bagong batas kanoniko, yung the New Code of Canon Law, ay hindi na. Dahil naging mas malawak at makasensya ang ating pananaw sa mga taong nagpapakamatay. Kasi para malaman mo na kasalanan ang ginawa mo, dapat ito'y mayroon kang pagpapasya na malinaw na malinaw. Pero ayon na rin sa mga pag-aaral ng psikolohiko, psychologist, yung mga tao nagpapakamatay ay may sakit na. Anong sakit? Depression. Wala na sa sariling huwisyo. Kung wala ka sa sariling huwisyo, eh di yung paggawa ng kasalanan ay hindi mo na ninanasa. Wala ka na sa sariling huwisyo. Bagamat nakagawa ka nga pa rin ng mali. Kaya ngayon, yung mga nagpakamatay ay pinapayagan ng ipasok sa simbahan ayon sa bagong batas kanoniko.
Marami pong salamat sa inyo, Mons Andy. Mga kapatid, tayo po ay marami na namang nalaman, kaya patuloy pa rin po kayo magpadala ng inyong mga katanungan sa w w w dot facebook dot com slash bakit Mons Andy. Marami pong salamat sa inyong lahat.